Hey, what's up, mga lagawan? Ari naman kita subong sa Agdaliran. Ayos, kay upod naman naton subong ang TangkalBoys sa isa ka wild nga adventure. Gasakay na kami subong sa bangka pakadto sa Tangkal. Pero hindi ini ya basta-basta, kay ang balod grabe kakusog. Daw ginasukot gid kami sang dagat. Pero bisan ano pa man kabudlay, ang adventure padayon sa gihapon. Tingog sang hangin, sabay sa hampas sang balod, daw gina-challenge gid kami subong sang kalibutan. Pero wala gid kami nagpaperde. Ang dagat daw may ginahambal sa amon. Kung gusto mo sang adventure, dapat mangin maisog ka man. Halin sa kinadlaw, singgit kag kilig. Amo ini ang memories nga indi gid malipatan. Sa likod sang kahadlok, ara gid ya ang excitement. Kay amo ini ang kabuhi sang isa ka lagawan.